Tinatapos na ng DPWH ang mas pinatibay na dike sa Zambales para maiwasan na muling sapitin ng mga taga-Botolan Zambales ang trahedya nang magkaroon ng flash floods sa lugar noong Agosto sa nakalipas na taon. May hataw na balita si Julie Roberto.
Mahigit sa kalahati na ng mga dike na sumailalim sa pagkumpuni ang natapos na ng DPWH sa loob lamang ng halos 4 na buwan. Ayon sa kagawaran, mas pulido ang paggawa sa nasabing mga estruktura bilang pag-iwas sa minsan ng kalunos-lunos na sinapit ng bayan ng Botolan na siyang napuruhan ng nagdaang bagyong Kiko.
During the disaster, kasi there was only one municipality that was heavily affected and it was Botolan.
Totally damaged po kami. Doon po sa Paudpod, naanod ang bahay namin, lahat ng gamit, wala pong natira.
Para mas mapatatag ang nasabing dike, inalalayan nila ito ng spar dike.
Yung spar dike na yon, yun ang nagko-caution ng impact ng flow. Tatama muna siya sa spar dike para ma-deflect niya yung flow, para paggilid niya doon sa dike, hindi na siya gaano malakas.
Dagdag pa ng mga inhinyero, isinunod nila ang estruktura ng dike sa JICA system. Ito ang sistemang ginagawa ng mga Japanese engineers sa pagtatayo ng gusali upang tumagal ito sa mga lindol. Bukod pa sa reconstruction ng dike, nagsagawa din ng river deepening channel sa naturang bayan.
At the same time, mayroon din kaming ginagawang deepening ng river channel. Nag-start po kami sa downstream of the bridge, 200 meters downstream of the bridge, and then more than 1 kilometer upstream of the bridge.
Di lamang ang mga taga-Botolan ang makikinabang ng malaki sakaling makumpleto na ang binubuong dike. Gayon din ang mga nagbibiyaheng mangangalakal sa ibang lugar na dumadaan dito. Nasa 66% na ang natatapos ng DPWH sa pagsasagawa ng nasirang tulay noong nakaraang tag-ulan. Inaasahan na matatapos ito sa buwan ng Abril. Julie Roberto para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.